Mas pinaigting na aksyon kontra El Niño, ipinag-utos ni P B B M. Inaasahang magtatagal ang El Niño sa bansa hanggang sa pagtatapos ng second quarter ng twenty twenty-four. Dahil dito, mas pinaigting ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga aksyon kontra sa El Niño phenomenon. Ano nga ba ang mga hakbang ng administrasyon upang hindi na lumala ang epekto ng tagtuyot? Tara, alamin natin. Ayon sa Department of Science and Technology o D O S T, animnapu't lima na probinsya sa buong bansa ang posibleng makaranas ng drought o mahabang panahon ng mahinang pag-ulan. Anim naman ang maaaring makaranas ng dry spell. Sa isang sectoral meeting na ginanap sa Malacanang noong December twelve, twenty twenty-three, iniutos ni Pangulong Marcos ang pagbuo ng Task Force El Niño. Pamumunuan ito ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C sa ilalim ng Office of the President. Task Force ang titiyak sa sapat na supply ng tubig at energy resources hanggang sa susunod na taon. Hinati naman sa limang sektor ang comprehensive strategy para labanan at pagaanin ang epekto ng tagtuyot. Based sa updated National Action Plan for El Niño, ang mga plano at aktibidad na ito ay para sa mga sektor ng water security, food security, power security, health security at public safety. Titiyakin ng water security at food security sectors ang pagkakaroon ng sapat na tubig at pagkain. Sa energy security sector naman, mababawasan ang power interruptions. Pipigilan naman ang paglaganap ng mga sakit at aksidente na dulot ng El Niño sa mga sektor ng health security at public safety. Bukod dito, nais ng Pangulo na magkaroon ng malawak na information campaign para paalalahanan ng publiko na magtipid ng resources, lalo na ng tubig at kuryente. Samantala, ipinag-utos na rin ni Pangulong Marcos na siguruhin ang maagang pag-aabot ng tulong sa mga apektadong lugar. Matatanda ang kamakailan lang, tiniyak ng National Economic and Development Authority o NEDA sa mga magsasaka at mangingisda na mabibigyan sila ng cash aid upang maibsan ang inaasahang epekto ng El Niño. Inatasan naman ng Pangulo ang Department of Agriculture na paigtingin ang production support sa mga lugar na hindi masyadong maapektuhan ng El Niño para stable pa rin ang produksyon ng pagkain sa bansa. Sa kanila, itatarget ang suporta dahil hindi naman sila lubhang maapektuhan ng tagtuyot. Ayon nga kay NEDA Undersecretary Rosemary Edillon, kahit magkaroon ng El Niño, masisiguro nitong may pagkain pa rin tayo. Sabi ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior, may indikasyon na mahahambing ang mararanasang El Niño sa bansa sa itinuturing na worst El Niño event noong nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-eight. Kaya naman, sinisikap ng Administrasyong Marcos na gumawa ng mga konkretong plano at polisiya upang masiguro na handa ang Pilipinas sa naturang weather phenomenon. Ikaw, paano mo pinaghahandaan ang mga masasamang epekto ng El Niño?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.